Say, hello, hello guys. Good afternoon. Ayan guys. Blessed Sunday guys. Magsimba muna kami. Alaga ako guys. Oh, linta to guys. Dikit lang ng dikit. Okay guys. Lakat-lakat na palabas palabas. Magsimba muna. Santo ninyo guys. Okay guys. Samahan nyo kami sa kalsada guys. Okay guys, nandito na kami sa kalsada guys Mag-aabang kami ng masakyan, Papuntang kolon Tatawid na kami guys Tatawid kami Ayan guys, kasama ko yung mga bata guys Ayan came Santorino guys okay guys thank you for viewing us